Mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Nanette. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Nanette.
Kini akong problema bahin ni sa akong bakasyon nga maoy among gikasabutan sa akong bana. Apan naunsa ba nga nahimo naman hinuong bati? Pero aron inyo kay masabtan ang akong sugilanon, no? Kung anong nahimong bati, ingon man gud ini ang mga panghitabo. So there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, just when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through.
Ay, malaka-cancer ti ha?
Dungogin na siya wa pa ta mahuman diri sud sa dayon ka. Dali nga riyot. Mura baya kag miyembro sa kuan CAFGU diha nga murag na gihupan. Dali diri yot uy.
<laughs> Oh, sudjud ko yung kinakoy tuyo ni mo ba?
Ay ay, wa na sugod ng kulba nako bayot.
Oy, ngano kulbaan man ka?
Kay murag kadaan ni ra ba nimo, no? Murag daghan kay kag tumong. Dili jud ko kalihay ba. Murag pirmi kong igo.
<laughs> Ay, dili, oy, siya ba ya ba?
Okay, unsa day imong tuyo nako be? Bungat.
Kanang yas, mubakasyon magud may karong sunod si Mana sa Boracay.
Hala, wow, ninduta gud niya.
Oo, oh, malagay nagto tayo yan. Pero, ay, may problema man gud. Eh.
Nahibaw nako. Kwarta na sad, no?
Dili, oy.
Hala, kung dili kwarta, milagro.
Kuan man ko yats ba sa amo ugong pagbakasyon dito, may ipigayon man sad gud nga kompetisyon.
Kompetisyon. Sa unsa man na?
Kompetisyon para sa mga bayot.
Unsa?
Mao lagi yan. Ay, ang problema na ako kay wadyo ko eh. Bathing suit, wa ko'y swimsuit. Tuwa man gud unta ako'y tibak na ako sa una. Ay, naman to pwede. Ay.
Hindi naman pwede.
Da, mulusot ang akong itlog.
<laughs> Amaw.
Malaki.
Hanggaw jud kay kastanan bayuta ka ay.
Mao bitaw na akong gamit sa una pero na-disqualify ko ay. Mao nga <clears throat> manghuam na lang unta ko. Nahimdum ko nga may gisulob ka kadtong kausa ba? Kita ko ganahan ko ato.
Nga adi ay, hain ba ato ba? Wa jud kay numdum nga nakoy bathing suit.
Ah, kato ko nangaligo ta dito lihay-lihay bits nga daghan kayo man na siya kada kita nimo kay dito hulma pag-ayo ang kuan ang basiyo sa sopreng.
<laughs> Sama kaya ay kapoy nimo.
Bali ka kay numdum. Nga pag-uli nimo ha, perti nimo hilak kay pagkaugma matod mo gikasab-an kag maayo sa imong bana. Kun ngano nagsulob ka adto nga pang-class man ko tong kuan kaliguanan ang angay ko dito pero nay didto man to adto no nangaligo sa may Lihay Beach no wa ka mo haom didto mao nga Nagperting sukuha sa imong bana dahil sa anab.
Hinumdom na dai ko bayot uy.
Ay, salamat taon kay dada pag-refresh. <laughs> Abi na akong na-delete na gyud. Kung ando, Marie, bawa ma ko ato ba? Sige na.
Oh, sige sige, pawa mo ta kabalik ugma ako pa to pangitaon. Uy, asa ka to nako nabutang?
Ay, naaral lagi to diha.
Mao gani ako lagi pangitaon.
Oh, sige, sige. Assignment na nimo, ha? Sige, ato na ko. Pahula man sa tadiha og ka na pamilite, be.
Huh? Kuan na daan pa ko nagisumpay nga dili makatarunganon.
Siya ba yaon? Meron siya just now pa na ako. Sige na, pamilite naman yads. Ila naman na, oy, ilisan bitaw ka.
Ay di na kinahanglan kinaibaw ko nga ikaw di sa kadaw nako.
Ano, raman di ay na. <laughs> Sige na.
Sige sige kadiya kay makuha sa ko ha.
Ay, apili ang snack, yads.
Yot, ano na ko yung amo yot?
Ay.
Aday, kasi din eh.
Ay, si Kaapang ang bayot nga katingalahan.
Oh. Huh? Anong di ba maligya sa pang? Asa?
Ngundang naman.
Asa ito yun niya?
Ay daw saray tuyo pero daghan kay pakapin.
Huh? Ito yun niya.
Manghuwa mo bathing suit.
Oh, pobre.
Dong. Naunsa ning imong uniform sa opisina oy?
Ay, pagkaon na ako ganina dito, day. Nayab ang tao sabaw. Ida. Makuha pa tao ng mansa, day. Ni mahor ba tao ng sabaw?
Sisiw ra na. Dali ra na. Wag tang laging man sa ani og siguradong muhumot ning uniform nimo. Ah, ansa na?
Ah, lo, kadali god. O kaputi na gud ani. Kahumot-humot pag yung kaayo. Yun sa ni mo, day.
Tungod sa sabon nga akong gigamit ang Surf Powder.
Surf?
Yes, dong. Katong Surf Cherry Blossom Powder. Instant puti dayon ni in as fast as 2 minutes og instant bango pagyud.
Wow, kahumot. Pumuputi-puti ta pa.
<laughs> Excited na ka sa Pasko, no? Maong bisan usahay maglalista, basta limpyo o gumot ang mga sinina, murag mugaan sa mga atong palibot. Mura sad og bag-ong pagsugod. Ingon pa nimo, pumuputi-puti tap.
Recorded by Xthunder Gaming.
Kanang dong, unsa ka ha mo bakasyon pud ka ta dong. Parehas silang apang bayot ba mga to sila Boracay.
Puyag lakaw, Boracay.
Ato na di ka.
Dito na to Boracay, oy. Kapoy yung lakaw dito.
Asa kay Bakasyon ta ba?
Sa ilos na bakasyon. Ay, ato tabukin nun, day. Nanggaling ka dito suruyan nga nindot, day. Anya, Ato tabakasyon dito.
Sige daw, sige. Sige, sige, kanon man.
Sunod buwan, file ko vacation leave, ha? Anya, ato sa opisina. Unya, magpabuok tadaan para sa ticket ito.
Ay, sige dong.
Gitrabaho dayon sa akong banang among plano nga bakasyon ug ni-file din siya og vacation leave ug nakapabook na siya og ticket. Unya to?
Oh, nanti kita to dayo. Oh, andam-andam na para sa bakasyon na to.
Yes, dong. Yes.
Oh,
<laughs> Excited na ko. Uy,
Susi ako nung kinsa ron.
Oh.
Nanga kong anak.
Naaman, ma'am.
Joey, iho.
Oh, iha. Kumusta naman ka niya?
Okay naman, Dad. Ah, dali, Dad, dayon. Sud nga ri.
Ah, salamat, iha.
Oh, uy, ma'am, dad. <laughs> Kamu lagi. Yaman mo.
Oo, iho. O, kumusta naman ang pinangga namong anak, ha? Ha? Uy, murag naniwang lagi ka. Unsa gud ni, unsa gud ni Nanit. Wa ni nimo atiban nagmaayong among anak.
Ha?
Ah, ma'am, ayo ano eh. Ako'y nagpadaot, nag-diet ko. Unsa? Sige ko exercise.
Ay, mao ba? Ay, abi na ko gipasagdan ka na lang maong naniwang ka.
Ay, dili mo hinungdan nga muniwang ang tao, gipasagdan na lang. Una sa tanan, dako na ng anak na to, Patricia. Bisag og siya pangusa, makamao na ng manikay-sikay.
Ay, ilom di ay, bilendro. Suma, ikaw ka di adto. Gipasagdan baguti ka, ha? Na? Naniwang bago ka, kay gipasagdan ka, napasmo ka. Dako gud kay kaglamoy.
Ay, tabi di mo eh. Dako bitaw kog lamoy. Unya ikaw. Kay nanarbaho, ha? Uwat ang kikaglaugan.
Ay, husto na mo na, dad. Ma'am, hindi mag-away naman sa dinuon mo.
Sao man ning inahan mo pataka nagburak.
Ay, hilom diya, hilom diya. Tuslokon ko ng kalimutaw ni mong hanggawa ka. Hilom ha? Ah, kini Dong Joey. Ah, gianhi tagyog ka dong namo kay gusto ka na mong dadon sa among pagbakasyon.
Ah, ha?
Oh, babakasyon mi si daddy nimo dito sa kuan Singapore. O gusto namo nga kitang tulo ang mamakasyon.
Oh, pero ma'am,
Nakaila na ka nako, Joey. Dili ko gustong balibaran. Busa pangandam kay sunod semana taman larga.
Sunod si Mana?
Ay, ayaw na ng pero-pero. Buhatan ang gusto nako. Kung dili ka gusto nga dili ta magkita.
Tuan na sila.
Oh, oy, hinday.
Day.
Gusto ka mo kuyog? Kuyog lang. Di na mistil nga mananghid pa kanako. Nabati ko ang tanan ninyong gipanagsultihan.
Pero day,
Di na lang ko mag-expect nga madayon ta sa itong bakasyon. Unsaon ni inter man ang imong inahan. Ug nahibaw ko nga di gid ka makabalipan niya.
Sige lang day, ani uli na mo. Kita sa Mlorga.
Sa ato pa mo kuyog gid ay ka.
Oh, kailan ka mami, di ba? Di na gusto libaran.
Ipakaingon ko pagminyo na ka.
Oh.
Magsalig pa day gihapon ka sa imong inahan.
Nanit.
Daan ako nahibaw nga walay gusto na ko ang imong inahan kani adto pag yun. Pero bisan pa man sa iyang pagbabag nakasaltan duha. Nagtuo ko nga makabarog na ka sa kaugalingon nimong mga tiil uban sa imong pamilya. Pero tan-aw na ko nimo, Joey. Pero di man ka mabuhi og wa ang imong inahan.
Oh.
Nalimot sa nang imong inahan nga minyo na ka, nga may kaugalingon na kang pamilya. Ngano ang hilabot pa man na siya nato?
Day, sabton sa datos mami.
Sabton? Hagbay na kong sinabot niya, Joey. Sa wa pa ta makasal, daghan na kay tag naagian ng mga kalisdanan. Binuhatan sa imong inahan. Pero wa siya makapugong nato tungod kay nakasal kita. Pero karon, unsa naman taong ka, uy? Tanaw na ko nimo, no? Murag motutoy pa kasi imong inahan.
Ah, grabe naman sa ka eh.
Mao ba? Ako na hinoy grabe ron. Yung sagot ako sa pag-una-una. Uy, Joey, minyo na ka. May pamilya na. Ayaw pag-agad sa imong inahan. Desisyon og imong kaugalingon. Dili kay mura kag robot ka kung unsay gusto sa imong inahan, imo sa dayong tumanan, bisag dili ani maayo.
Bita sa ning istoryahe, sabtan lang tao na eh. Inahan man ako. Ikaw, may inahan mo sa ka
O inahan ko. Pero dili sa magbatasan sa imong inahan.
Day.
Sa sinugdan, gisultihan ta na kang daan bahin sa batasan sa imong inahan. Pero ikaw may nipasalig nako nga sagdil lang. Kay maminyo na lang kita. Di na siya manghilabot atong maminyo na ta. Mao na hinungdan nga nisugot ko nga makigpakasal nimo hanggawa ka.
Day, Nanit.
Kung nahibaw pa lang ko nga ingon anak di ka, di ka kay bang mobarog sa imong kaugalingong mga tiil. Di unta mahitabo nga makigminyo ko nimo. Mas agwantahon ko pa to si Tulio nga bisan og nagkaupaw na to pero may baruganan.
Ah, yun sa nimo po siguro doon na to'y bruganan.
Kaya nakita man ako nga bisan og gisigihan siyag ingon sa iyang inahan nga pantrabaho na pangitag trabaho, wa mo tuo sa iyang inahan hangtod karon wa gihapon trabaho.
Oh, mo, huh? Ganahan ka na tuhan na tapulan kayo. Di ka ba mo trabaho?
Anya, may baruganan man.
Huh?
So kaya ka Joey ha, ang baruganan sa tao dili ka bayran og sapi. Kanang tao nga may prinsipyo nga kung unsay gusto niya iyag yung barugan.
Probida natural, mga ito'y sapi. Di, wa may trabaho.
Ay oo, pero may baruganan.
Happy baruganan, oy.
Karon gusto kong mahibaw sa imong desisyon. Unsa man? Mukuyog ka sa imong inahan o kita mo ay modayon og bakasyon sa Bukidnon?
Oh.
Tubag!
Recorded by Xthunder Gaming.
Sa mga Patricia, wa gid na mo sabi mong batasan, ha? Sige lang gyapong tagminti na na.
Lang di ay. Takyanon ko na ng itlog nimo. Huh? Naibaw ka gyud nga dili ko ganahan na nabapehana. Kani adto pa. Pero hanggaw man ang anak mo. Ha? Nganong ka na yung babayhana mo gipangasawa.
Ano magbuot man ka nga dili man ikaw makigtipon? Sila man. Pasagdi na sila. Kay magtiayo na na sila. Wa na tilabot na pa.
Kitang mga ginikanan, kung mamindo na gani atong mga anak, igo lang tang musuporta kung unsa ilang mga plano. Di kay kita lagi apoy magbuot. Unsa ka ba ya, muram kag just now?
Huh? Duklon tanong ka diha. Oh, kisa man ang nanawag nimo.
Eh,
Be, imo nang kabit. Ah, animal. Kinsa man si Jenny?
Butuwag ko kailan na.
Ay, ayaw pamakak. Ha? Kinsa ni si Jenny? Tungan.
Agay, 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 ay, nayabag mga Patricia.
Kinsa lagi ni si Jenny?
Wag ko magkailan na kay di na ako cellphone.
Aw, ipuspos na, di ba ka na imo?
Dili.
Kakinsa man di ay na, ha?
Imo bitaw ni cellphone sa ipuspos ko ni.
Ay, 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 binuang ya. Ay, binuang ya, binuang ha.
Oh.
Biyay, ambi na, ambi na. Naaraman ang mga listansa ng utang nako. Ambi na!
Ah, <clears throat> day, ato na ko. Ang basig muna ko kuli nila para ni uli na ko. Kita sa mga makasyon.
Ayaw na lang. Kung mahimo, didto na lang ka.
Oh.
Ayaw na pag-uli. Kay dili ko gusto nga makikipon sa lalaki nga way baruganan ug wa say ayo. Paulis inyo, ayaw na pagbalik dinhi. Kay niglarga nimo, wa na kay ulion pa dinhi. Mao ni akong problema kay nikuyog gyud ang akong bana sa iyang ginikanan nga nibakasyon dito sa Singapore. Wa ko nila dad-a kay dili man mosugot ang iyang inahan ug di sad mahitabo nga mukuyog sa jud ko bisag ingnon pa ko. So karon miuli ko sa amo, wa ko magpahibaw sa akong bana. Unsa man, sakto ko sa akong gibuhat. Unsa man og kamo ang pasultihon, Nanette.
Okay, ang sendo na ito karong adlaw, ah.
Kanis na net Ate Pres.
Nani?
Kanis na net Ate Pres murag kadaghan naman ta nakasugatan ni pero mas grabe ning niya kay iyang bana murag mamasboy pagyapon kayo Ate Pres.
Ah.
Oh, tanang mga gusto siyang mama kinahanglan matuman gyud kay abing na net og tarong na kuno siya og ginikabiya kuno niya siyang mama magbinuta na siya mubarog na siya siyang kagalingon. Ya karon kay maurong yapon Ate Pres. Inig unsay sulti siyang mama sugot pagyapon. Kay ang plano sila sa net Ate Pres nga mga bakasyon sa Bakasyon sa Bukidnon.
Bakasyon sila.
Karon ni ana iyang mama ato ta bakasyon tag asa to Indonesia, Hong Kong, Singapore.
Bakasyon. Singapore. Singapore.
Singapore.
Oh, mao na. Mao na ni kuyog siya Ate Pres.
Nya, Di ba no?
Ni uban.
Gaw ko'y asawa na ano? May upos ko.
Ikaw. O tinuod Di mayo.
May upos ko.
Dadon lang yung asawa.
Di man sa musugot.
Dili maganahan ko na
Ang iyang ugangan. Mao na di maayo sa mga ugangan. Nga di ka ganahan sa pili sa imong anak nga himuong kapikas kinabuhi di mo na maayo. Pasagdan na nimo kay sila.
Oo, bitaw.
Lain na ta. Sila may mag-build out sa ilang kaugalingon Ate Pres. Sila may magbuhat og pamilya dili man.
Dawaton na lang.
O tinuod oy. Lisod kay nila na.
Unya ka to ina to nga ni uban, murag ug ako'y asawa ana, lainan jud ko.
Oh, tinuod Ate Pres.
No?
Eh. Bati
Kun ang pang akong love, amo biya ako.
Tinuod.
Kay kuan man na kanang murag kuan ba kayo ba?
Ya. Mutan na patawas na din, Ate Pres, nga dibiya ako sa mua. Sakto ba niya akong gibuhat? Mutan na siya.
Oo, lagi.
Ha? Ikaw, Ug ako, ana, sakto man na imo ang giingon Ate Pres, nga mangluod ko eh.
Ang kuan nga mangluod Mangluod ko, Ko,
Ay, sorry ate, kag tarong. Gusto ka magtipon tag balik.
Oo.
Kani buhata.
Nga, mao na lang na pirmi nga magsunod ka sa unsay gusto sa imong mama.
Oy, kabati.
Nya ako wa na lang nada.
Nga, uy.
No, di ba?
Nga, gikasal na mo, kapikas na ka. Bam, unsa may masultin mo diha, Bam? Ha?
Ayun, ito, Bam.
Be, ari.
Bam.
Bam, ari, Bam, be. Be, unsa may masultin na to diha, be?
Pasabang, pasabang.
Eh, sige, kasalida ko.
Sige mo si Brighty, wa may undang-undang ni Brighty. Bisan na
Oh, lagi. Sagdali.
Lahi man ang kanon ta oy magduka.
Ah,
Ang kanon.
Karon, karon, unsa imong tambagan niya?
Kung ari ka diri sa basahon no sa New Testament ari sa Lucas 12 versikulo 13.
Ah, Ikaw ra basa diha.
Sakto ba? Okay. Mato pa din hay nay. Lucas 12 verse 54. 53, I'm sorry.
Ah.
Mato pa na ang ugangang babay makigbatok sa iyang binalay.
Na?
Ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babae. Ang title mo kung ibasa, gingon dire, si Jesus ang hinungdan sa pagkabahin-bahin. Gingon dire, kung maatras ko dire sa dapit sa itaas, suka dire sa verse 51 kay 54 na kung 53 may akong gibasa, maatras ko sa 51, ingon siya eh, naghuna-huna baka mo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait dinhi sa kalibutan?
Dili gyud.
Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kun dili pagkabahin-bahin.
Aha.
Si Jesus may nagsulti ani sa New Testament.
Ngano man na, Bam? O, ako sabot daw ba nganong di ba ningon mas Jesus love one another, di ba?
Ang kani man God mo sumpay ni pareha kato naa bitaw ebanghelyo sa dinhi sa Biblia nga ingon nga tana sunod mo nako nga di lang sa kumusunod kay mo uli sa ko kay maglubong ko sa akong amahan. Gitubag dayon Ginoong Hesus, pasagdi silang mga minatay nga may maglubong silang patay. Eh mao ra ni pa kay sorry na dire nga pumpa sa mikro kumpare sa labtunon kini kaayo kay imong iliteral pagsabot ingon mga baho inyong minatay ang buti pasabot
Na kana pag panagbuwag-buwag si Jesus gada, be.
Oh, siya magyapay kay ingon ani.
Oh, okay.
Ang buti pasabot ani nga unahon gyud siya. Unahon siya. Ang pasabot ako mga presensya gyud niya naa sa imong galamhan.
Pero di man na sa presensya na to si Jesus, Bam, pero may man na.
Ani ang galing niya pagkabahin-bahin, ang buti pasabot ani kanang mga tao nga Kuwang lagi sa pagdangop sa Ginoo mo'y pagkasabot ani. Oh.
Tan-o niya nato Luciano,
Unahon gyud siya kanang nga. Sunod ka mo ko na kung muli sa ko kay tuay tuay yuta bagong gipalit ako sa sihon. Ako sa saningon. Muli sa ko kay maglubong ko sa akong amahan. Ni gitubong mga Ginoong Hesus. Pasagdi ang mga patay nga mo'y maglubong sa mga patay. Ay na kumigon pare. Og imo nang literal pagsabot, mabaho tong minatay. Oh. Pero ang buti pasabot ana nga kung unsay mo mga kalisod kahasol, ayaw kalimot nga naa sa imong likod. Unahon gyud nimo siya.
Okay.
Ah, ma'am.
Mao na ikaw Nanit, pangayog tambag lang dito sa simbahan Nanit unsay
Oh, mao na Ma'am Nanette ka <laughs> kada pananglitan ang imong ugangan di gyud makadawat nimo kung unsay mga hinungdan, ihangad lang, ihangad lang. Mao bitaw na uban kumutambong ka mga prayer meeting mingon nga hikapa intawon ang iyang kasing-kasing nga malukmay siya, matandog siya, mabalikan siya nga dili maghari kaniya ang kainit sa buot, ang pagdumot. Ana ba ingon ana?
Yang po yang panang di nam si Kuy siyang yang inahan.
No. Ana na lang.
Kuy ba?
Okay, mama, kuan lagi mama's boy lagi kana mag-agad na dito talan ana ba?
Ana lang. Ana lang dai Nanit.
Unya usasad, ipon din sa lagpuyo gulyat.
Ipon ang dili si bayang maugangan lain. Laig balay. Pero kani si Nanit og si kuan iyang banas Jimmy ipon na.
O, awat lang mo ipon sa ugangan pero
Ah, Jimmy ba yung nga to iyang bana?
Oo. Oh,
Mao na lang ko tambog tambag dai kanang pasagdi lang sa pagkakaron kanang unsa to gingon nga nilakaw ka ibutang lang gyud sa mga una sampit lang gyud sa Ginoo kay Oo.
Sampit lang. Hangad sa tanan.
Kay sa tanang mga asawa sa kunang giingon si Mama Mary mo biya may example nga mo busugoton sa iyang anak ilang
Ayan sa langit ang tanan.
Joey di yang bana dong oy.
Ha?
Si Joey.
Ah, Joey, dili Jimmy, Joey. Ah, Dudong Joey.
Kasunod mo na si Joey.
Kana nang kay si Mama Mary baya ubot na naon perti lisura siyang role. Sukad gamay pang bata, hangtod na dako. Kita gyud siya di kita tubangan nga gilansang iyang anak sa cross. Ikaw kung ina dito kisi-kisi. Oh, pero gidawat lang gyud niya tanan. Dili di ka kaapit ka mo anak bitis ko gilansang, dunggabon pagbangkaw. Di pa dali may gani ka sa kuya pag una no. Oh. Sa ako naging dangop lang gyud pag-ampo inday para dunggon, ikapon nila mga balatian o kanang naang makaamgo sila nga magtiayo na kamo.
Oo.
Dapat na na mo'y kagalingon
May pa yung amahan, bam. Ang amahan na tong Joey kay kasabot pa.
Sa palungon po permis kuan.
Lagi, maldita ito yung ugangan.
O ana no. Okay. Ug buto no naon inig inig piyong ra ba nato? Inig abot to dito naa ra ba dis Biblia nga pangayuan gyud tag husay.
Husay na.
Husay. Dili man kaingnon gulat ka. Nakaadto kag Boracay, nakaadto kag dito sa bakasyon, Australia dito.
Indonesia. Singapore.
Oh, nakaadto mo Singapore. Di ra ba? Inig abot nimo dito, ingnon ra ba kuno ta unsa may imo mga binuhatan sa kalibutan?
Kana mao gina.
Ikaw Pedro, himabay ka ba? Ikaw bang bina, ikaw bang bina, hinglaki ka ba?
Ah.
Eh! Salamat ako na natin tulumanon.
Kulago ang puzzle di hot.